Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito tayo ngayon po ay maglalatag ng ating pamanti. May dala po tayo dito. Maglatag tayo ngayon kasi low tide pa. Dahil mamaya after 2 hours mag high tide na po. Para makapanghuli tayo ng ating pang-ulam-ulam na naman. Muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure ngayong araw. Mula sa paglalatag hanggang sa pagpapandaw. Low tide na low tide ngayon. Punta na po tayo sa spot. Doon po yan sa kabila. Ngayon po, nandito na tayo sa spot na ating lalatagan. Ilabas na po natin yung ating lambat. Yun. Tapos ito, gagawin natin pabigat. Lagay natin sa ating net. Para hindi na rin natin dala-dala yung net natin. Gagawin na natin siyang lagayan ng bato. Lagayan ng pabigat. Yan. Diskarte lang yan. Nandito lang pala tayo sa spot kung saan tayo maglalatag. Yan, dito sa spot na ito. Nandiyan muna yung ating mga lagayan. Tapos dali na rin natin itong ating panghatak para mahatak natin mamaya. Pa-high tide na rin po. Nandiyan na po yung tubig oh. Paakyat na. Ang bilis umakyat ng tubig ngayon. Lusong tayo. Yun, dito po tayo. Tali muna natin yung pinaka pabigat. Yan, dito po natin itali yung ating pinaka pabigat. Yan, ayos na yan. Matibay na po yan. Hindi na yan basta-basta matatanggal. Yun. Siwa natin dyan. Kasi dito natin nahatakin sa kabila. Yan. Tapos ito, iwanan natin dito. Yan, unti-unti na po yan mahahatak. Ito po yung ating talian. Para mahatak po natin dun sa kabila. Kabilang banger. Hatakin na po natin ito. Let's go. Punta na tayo sa kabila. Diyan na rin ang tubig pala oh. <laughs> Ang bilis tumaas ngayon ng tubig. Ang gagawin natin, iwan natin yung lambat, tapos ikot po tayo dyan. Doon tayo magatak sa kabila. Kasi dito malalim po yan kaya hindi natin malusong. Kahit na low tide, malalim po dyan, lagpas tao. Ayan, ikot na tayo. Habang pinapakawalan yung ating tansi. Ito yung kadalasan natin ginagawa dito sa spot na ito.
Nandito na po tayo sa kabila. Ayan, dito sa Lagusan. Dito natin hatakin. Tapos mamaya itali po natin dun sa may kawayan. O, di ba pagka nag high tide, mataas ang tubig, may chance tayo makahuli ng maraming isda. Target natin dito, mga bangus. Yan. Itong lambat natin ay pangbangus talaga. Maliliit po yung kanyang butas. Siguro ang butas nito ay 6.5, mga ganon. Nandito na po sa dulo ng ating lambat. Yan. Malapit na dito sa may kawayan. So itali na po natin ito. Baba lang tayo. Yan. Tali natin ito sa kawayan. Hindi na natin ito puputulin pa. Yun, ayos na po. Naitali na natin. Balikan na lang po natin yan mamaya. So see you po sa ating pagpapandaw mamaya. Pandawin natin siguro after 4 hours. Pa-high tide din muna natin tubig. Tapos pa-low tide din pa natin yan. Tsaka natin pandawin para mababaw dito makapagpandaw tayo. Uwi muna tayo sa dorm para makapag-asikaso pa. Ngayon po ay nakabalik na tayo dito sa spot na nilatagan natin. Nandito na po tayo. Low tide na po ngayon. So puntaan na natin yung ating lambat. Tanggalin ko lang po yung tali dito tapos doon natin hatakin sa kabila. Oh, taas ng high tide kanina. Tanggalin na natin ito. Punta na tayo sa kabila. Doon tayo magpandaw. Ngayon po ay nandito na tayo sa kabila. Lusong na tayo. Punta na natin yung ating lambat. May dala tayong lagayan dito. Napunta sa malalim yung lambat natin. Kailangan nating sungkitin. Nakaset up na po yung ating pang video. Ayan, dyan na lang po muna. Sana kita tayo. <laughs> Kahit na ganyan. Salansan na rin natin ito habang tayo'y nagpapandaw ng huli. Para maayos na. Sana may nahuli tayo na pang ulam-ulam. <laughs> Kahit pang ulam-ulam lang, sapat na. Dahan-dahanin lang natin yung paghatak kasi baka makatakas yung huli pagka binigla natin o binilisan. Hindi pwedeng bilisan yung paghatak dito. Kailangan tamang ano lang, hatak lang.
Woo! Yung mga naririnig yung sasakyan po ay dyan po yan sa expressway. Dahil nga malapit tayo dito. Oh, ito meron na pala oh. Oh. <laughs> Kabasi, first catch of the day. Kabasi. Buhay pa ito. Oh, oh. Malakas pa. Yun. Oops. Talsik man. Lagay natin dito sa ating lagayan. Yan. Diyan ka. Sa kabila. Kailangan natin iangat hanggang ilalim. Steady muna yung pang video natin dyan. Para maiba naman yung anggulo. Makita naman tayo ng buo kasi madalas sa dibdib natin nakalagay dito. Dahil may tripod naman tayong dala, edi ayos yan. I-ano natin. Tayo na lang natin. Meron pa kaya? Hindi na tayo zero, meron na tayong isa. Sana ay madagdagan pa. Pang ulam-ulam ni Ren TV. Minsan nandito sila sa bandang ilalim eh. Lapit tayo ng konti sa pang video para marinig tayo. Nung nakaraan, ini-edit ko yung vlog natin dito. Medyo mahina yung boses natin. Wala pang sumusunod. <laughs> Uy, wala pa rin. Wala pa rin nagkakamali. Yan, dito tiyagaan lang talaga. <laughs> May time na masisiro tayo dito, may time na maraming huli, at may time din na tama lang, pang ulam-ulam. Yan, ganyan lang ang pag-atak. Para hindi na tayo magligpit mamaya, isalansan na natin. Diretso na sa lansan. Uy, wala na. Wala nang isda. Umuwi na yata yung mga isda eh. <laughs> Umuwi na lahat sila.
Target natin dito mga bangus eh, kasi itong lambat natin pangbangus po ito. Malapit na tayo sa ay, ito meron. May bangus. May naaninag tayong bangus dito. Ito, ay hindi. Lapis pala ito. Oops, kakahuli lang oh. Lapis. Medyo mahirap-hirap ito ilusot. Ayan oh. Kung saan saan siya lumusot. Yun, tanggal. Ayun oh. Oh, lapis. Ang taba niya oh. Para siyang talakitok. <laughs> Nakalapis tayo. Lagyan natin sa ating lagayan. May lapis tayong nahuli. Thank you Lord sa lapis. Lapis, lapis, lapis. <laughs> Oh, may sabit pala dito. Oh, meron pa dito. Two down. <laughs> 'Di ba? May pang-ulam na tayo. May dalawa na tayo, eh. Kota na <laughs> sa pang-ulam. Kala natin bangus. Lapis pala. Kasi siya na yung mga good size na bangus. Ang oras pala natin ngayon ay alas 3 na po ng hapon. Naglatag tayo dito kanina alas 9. Nasa 6 hours pala tayo bago bumalik. Gawa nga ng pina-low tide pa natin. Low tide. <laughs> Low tide. Low tide. Wala na dito ah. Wala nagkamali. Yun, nakakalahati na po tayo. Lagpas na ng kalahati. Ito po ay 60 meters lang yung haba niya. Kaya maikli lang din po ito. Medyo binabagalan lang natin maghatak para smooth. Wala na dito. Wala nang dumaan.
Malapit na tayo sa dulo guys ah. <laughs> Wala na sumunod dun sa lapis natin. Wala yung mga bangus. Yung nakaraan may nahuli tayo dito, dalawang bangus. Ngayon wala. Wala na. Yan. Tapos mamaya pandawin pa natin yung isa natin lambat nandun sa baba. Bali dalawa po yung linatag natin. Hindi na lang natin na ipakita sa video yung paglalatag. Pandawin din natin yun, baka meron. Baka madagdagan pa. Wala na dito eh. Wala na nagkamali. Dalawa lang yung ating nahuli. Malapit na rin tayo sa dulo. Yun, malapit na. Wala na talaga dito ah. <laughs> Hindi na nanagdagan yung huli natin. Dalawang piraso sa loob ng 6 hours. Oops, tinatangay na yung lambat natin. Wala na guys. Uy, meron dito ano, talangka. Yun, so ligpitin ko lang po ito. Tapos yung isa naman po ang pandawin natin. Yung nandun sa kabila. Sana yun ay marami na huli. Para jackpot talaga tayo. Dito po ay dadalawa lang yung nahuli natin. Pero at least meron pa rin. Hindi tayo na zero. Yan. Lusong tayo. Diyan lang yung natin linatag yung isa. Tapos dito yung isa sa baba. Kasi in case na kakumasiro tayo dito, meron pa tayong isang lambat. Meron naman tayong nahuli, dalawa. Yan, baka madagdagan pa dito. Baka mas marami pa nga dito. So tignan natin. Kung talagang marami. <laughs> Yun, medyo against the light na dito. Tingnan natin kung meron dito. Kung may nagkamali. <laughs> O ito, mukhang mabigat dito. Ano ito? Wala pala. <laughs> Guni-guni lang. Medyo ipagilid natin. Malalim dito sa kabila. Malalim pa. Wala ah. Walang nahuli guys ah. <laughs> Walang nagkamali dito. Matumal talaga ang isda ngayon. Kahit sa pamamanti natin, hindi ganun karami. Hindi kaya kita yung lambat natin. So iwanan pa siguro natin dito ng isang gabi guys. Pati yung isa. Ilatag ulit natin. I-try natin bukas kung makahuli. Pag wala talaga, edi pandawin na natin. Pero sa susunod na lang po yun na vlog, mapapanood natin kasi sobrang haba na ng vlog natin ngayon. Oh. Wala dito eh, kahit isa. Hindi natin alam kung bakit walang nahuli. Oh, grabe siya, oh, dalawa lang nahuli natin pero okay lang yan. Bawi tayo sa susunod. Yan. Mag-isip na lang tayo ng ating recipe dito <laughs> na pwede nating iluto sa dalawa nating nahuling isda. Yan. Talagang wala nang huli oh. Dito na tayo sa dulo. Oh. Kahit isa wala itong nahuli. Ang size po nito ay 4.5 siguro. Pero sadyang matumal ngayon. Wala nang siyang nahuli. Kahit isa. Kahit alimang wala. Pero bawi tayo. Try pa natin dito ng isang gabi pa. Baka naman makahuli na bukas. Try and try lang. Until we succeed. Subukan ulit natin. Sana makahuli bukas. Try natin naman sa gabi. Kung wala pa rin talaga ng gabi, talagang sobrang tumal dito. <laughs> Pero biyaya pa rin, meron tayo nahuli na dalawa. Malaki-laki yung isang lapis. Ayan. Dalawa pa rin. Hindi tayo na zero ngayon. So upload pa rin natin to. <laughs> Kasi sayang din. Sayang din yung pagpunta natin dito pag hindi natin i-upload. Though nag-enjoy naman tayo, pero mas maganda i-upload pa rin natin para meron pa rin tayong mapapanood. Saka hindi naman sa lahat ng pangingisda natin, panghuli natin ay, yun nga, gaya ng sinasabi ko, maraming huli. Yan. Talagang meron dumarating yung time na ganito na kukunti, pa isa-isa, minsan nga zero pa. Gaya niya, na zero tayo sa isang lambat. 'Di ba? Yung isang lambat lang ang nakahuli. So baka bukas madagdagan na. Malay natin bukas 5 na, <laughs> 'di ba? Hanggang sa dumami na. So ayusin ko lang po yung lambat ko, tapos ilatag ko ulit doon. Hatakin ko ulit gaya ng ginawa natin kanina umaga. Yun, nasa unahan ng video natin. Ganun po ulit ang gagawin natin. Hindi na natin papakita para hindi na rin sobrang haba pa.
Ngayon po ay nasa dorm na tayo. Tapos ito na po yung ating nahuli, yung dalawang piraso. Biyaya po ay meron tayong nahuli na malaki-laking lapis. Yan po. Tapos yung isa po ay yung ating kabasi. Hinalo na rin po natin yung iba nating bangus na nahuli nung nakaraan. Yan, biyaya po ay may stock tayo. Yan po yung biyaya pagka tayo nakakahuli ng marami, nakakapag-stock tayo. Yan. Ito yung pinakamalaki nating nahuli, oh, yung lapis. Kahit na dalawang piraso, malaki-laki naman po. Prito na natin. Magluto po tayo ngayon ng sinabawang gulay. Iprito muna natin yung ating isda. May natira pa tayong apat na good size na bangus sa rep. Yan. Kaya hinalo na po natin. Ngayon po, iluto na yung ating pritong isda. Ayan, pinapababa lang po natin yung kanyang mantika para hindi masyadong mamantika. Ayan. Maglagay na po tayo ng ayan, luya lang po. Tapos haluan natin ng kalabasa tsaka ibang gulay. Tapos nakaiwan na rin po tayo ng ating gulay, kalabasa, tapos meron po tayo ditong alugbati. Haluan din po natin ng dried shrimp, tsaka itong pinaka main event natin. <laughs> Haluan natin ng bagoong isda. Ayan. Yun, kuluan na po. Maglagay na tayo ng bagoong isda. Yan. Ito po ay tansyameter lang. Tansyahan. Paglalagay. Para hindi na masyadong umalat. Tapos po, ilagay na natin yung ating mga kalabasa. Yan. Wala po tayo ngayong ibang gulay na ihalo bukod sa kalabasa at saka alugbati. Dahil yan lang po yung natira na gulay sa ating rep na available. Hindi pa tayo nakakabili ng iba. So, yan na lang muna. Importante naman ay may sinabawan tayo. Tapos, maglagay na rin po tayo ng dried shrimp. Yan. Pampalasa. Pakuluan po muna natin yan. Ang lakas na po ng hangin sa labas ngayon. Biglang lumakas ang hangin. Paamihan na rin po. Tapos lagay na natin yung ating mga naprito na isda. Sari-saring prito. Yan. Medyo ginolden brown talaga natin para mas malasa, mas masarap. Yan. Maganda rin yan pag inihaw. Yun, kuluan na po ulit. Ilagay na natin yung ating huli ingredients, ang alugbati. Marami-rami rin po ito. Yan. Yan ang magpapalasa din sa ating sinabawang gulay o semi-dinengdeng kung tawagin. <laughs> Dahil kulang-kulang yung gulay natin. Ayos lang yan, importante may sinabawan tayong gulay at isda. Yan. Isang kuluan na lang po yan. Maya-maya po ay kain na rin tayo.
Ngayon po, luto na ang ating sinabawang gulay o dinengdeng. Yo. Ngayon po tayo kain na. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat Panginoon sa pagkain sa aking harapan. Basbasan niyo po ito naway magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Tapos si Pareng Jess nandito rin. Nakain din po siya. Yun. Higop tayo ng sabaw. Ah. Kalabasa. Ayos. Isda.
Wala daw.
Wala.
Cash daw kaso utang.
Utang. <laughs> Ay, mas maganda yun kaysa sa lending.
Mm. Mm. Laki pag ano, lending.
Every month yun. Kain po. Ayos na yung lapis. Malaki-laki rin pala itong lapis. Nahuli natin. Wala na yung ano, ginagawa ko, no?
Wala na.
Wala pang nakasalang doon sa kabila.
Mm.
Ano kaya susunod na gagawin?
Baka lumipat na kay parang ano.
Ay, oo. Wala, mabilis lang yun.
Mm.
Marami pa bang ganun doon?
Hmm?
Yung ginagawa ni Parang Ruel?
Ay.
Marami pa yun?
Marami pa dun sa akin. Tsaka nandun yung anin pa nila taraan.
Ayun, pwede. Ayun, pwede.
Nakatambak dun sa may ano. Lalagay pa sa tray.
Baka yun nga. Papahinga muna yung maliit.
Mm.
Ayos. Gulay at isda. Binigyan din pala tayo ni Kellogg's TV ng itlog. Si Kellogg's TV po ay nakain dun sa labas. Kausap niya po yung kanyang asawa. Yan. Minsan pagka nakain kami, may mga kanya-kanya rin kaming pwesto. Yan.